Tropa, panoorin natin ang paliwanag ni Congressman Bosita tungkol sa modified muffler o aftermarket pipe. Tara!
May mga pulis, may mga enforcer. Pag nakita o nadinig na parang maingay ang muffler, huli. May pulis, may enforcer, may LTO personnel. Pag nagpalit ka ng muffler, huli. Mali yun. Pumili ka ng muffler, buo. Pinalitan mo. Anong modify doon? Hindi nila naiintindihan. Pag sinabing modified, yung muffler ang pinakialaman mo, binago mo, modified yun. Eh sir, maingay. O sige, sa palagay mo maingay. May decibel meter ka ba? Wala, sir. O paano mo masabing maingay? Eh samantalang, may pinatutupad ng batas na decibel limit. Paano nila nalaman na bagsak sa decibel limit ng motorsiklo mo? Hindi naman tinest. Mali yun. So again, pag nakita ninyo mali ang pagpapatupad ng pulis o ng enforcer o ng LTO, huwag makikipag-away, sumunod lang. Ang mahalaga, picture, video, ticket, lahat ng danyos, sagot namin. Pati pagliban mo sa trabaho. Sa Maynila ka nahuli, nagkakabuyaw ka, walang problema. Magkano yung gagastusin mo sa gasolina o pamasahe papuntang Maynila? Kakain ka, absent ka sa trabaho, lahat babayaran namin sa'yo.